Ang Earth Resistivity ba ay nakadesinyo sa paghahanap ng treasure sa ilalim ng lupa? Bibigyan ko kayo ng tamang explanation kung dapat ba itong gamitin sa treasure hunting o hindi. Ang Earth Resistivity Device ay isang instrumento na ginagamit upang sukatin ang resistivity ng lupa, Earth Resistivity. Isang mahalagang parameter sa iba't ibang larangan tulad ng isa. Electrical Grounding System Design. Layunin para malaman kung gaano ka-epektibo ang lupa sa pag-dissipate ng electrical current. Halaga, kritikal ito sa disenyo ng grounding systems ng mga power stations, substations, cellphone towers, lightning protection systems, at iba pa. Bakit kailangan? Ang mas mababang resistivity ng lupa ay nangangahulugang mas epektibong grounding, mas ligtas sa kuryente, kidlat, at fault currents. Paano? Ang resistivity ng lupa ay nag-iiba depende sa komposisyon, moisture content, at presensya ng ibang material. Kapag may anomaly, mag-iiba ang electrical resistance na naitala ng device. Tatlong geological at environmental studies ginagamit sa pagtukoy ng groundwater mapping ng bedrock depth, landslide risk assessment, soil contamination studies. Paano ito gumagana? Simplified. Naglalagay ng electrodes sa lupa sa isang tiyak na distansya. Nagpapadala ng electrical current sa dalawang electrodes, current electrodes. Kinukuha ang voltage sa pagitan ng dalawang ibang electrodes, potential electrodes. Sa pamamagitan ng formula, kinukuwenta ang resistivity, ohm meter. Halimbawa ng device, Wenner Method Resistivity Meter, Schlumberger Configuration Meters, brand examples, A B M Terrameter, S A S one thousand, Syscal, et cetera. Dahil sa nalaman mo na kung saan dapat ginagamit ang Earth Resistivity, nanaisin mo pa bang gamitin ito sa treasure hunting kahit na alam mo nang hindi pala ito nakadesinyo sa treasure hunting activity?